Hello, hello, hello. Maayong buntag. Good morning, good morning kaninyong tanan. Ayan, maulan ang panahon. Maulan. Dahil bagyo ngayon, pupunta akong ilog kasi si Papa may sakit. So, ako ang magpapakain sa kanyang aso. Kaya tara na, samahan ninyo ang inyong lola. Kahit maulan, pupunta tayo kasi kawawa naman si Max doon. Tara na. Ayan, pumapatak na ang ulan. Tingnan mo yung lugar namin. Asenso na talaga tong lugar namin. Kasi tingnan mo, oh. Ayan, meron ditong kaibon-ibunan. Yan. Tapos dyan, gulayan. Oh, di ba? Asenso na. Tapos dito, bigasan. And then yan, bakery. Then, ayan, damitan. Tapos, ayun yung bahay namin, oh. Di ba, ang lapit lang namin sa kalsada. Tara na. Tapos ito, kainan. Lapit lang talaga namin sa mga bilihan. Tara na, punta na tayo ng ilog. <laughs> Kahit umuulan. Tapos dito, oh, merong lumi-lumihan. Tapos donut-donut. Tapos doon sa kanto, dati wala yan eh. Merong nagtitinda ng mga kwek-kwek. Kung maalala ko dati, itong lugar namin, oh, meron na pala ditong ano, barber shop. Tapos dito meron namang pharmacy. Oh, ayan oh. Ba, may botika na pala rito.
Ayan, pharmacy. Wow, asinso na talaga ang lugar namin, di ba? Itong area na to, papasukin ko ay phase 4. Tapos ito nga, school yan. School. Din kami doon. O, halika na nga. <laughs> Tinitingnan ako ng mga tao. <laughs> Kasi nagsasalita ako. Bahala sila dyan. Tinitingnan nila ako. Basta ako, magba-vlog lang ako para sa ekonomiya. <laughs> Oh, may pa-birthdayhan doon, oh. Oh. Kahit bumabagyo, may birthday birthday. <laughs> Ayan yung dala-dala ko, oh. Ayan, pagkain ng aso. So, andito tayo sa phase 4. Ayan, sa phase 4 tayo. Kulay blue ang bahay. Ang bubong, I mean. Tara na! Eto na guys, papasok na tayo sa ilog. Ayan, oh. Yung street na yan, Lilac Street. Ayan, papasok tayo dyan sa gate-gate na kahoy din. Aakyat tayo sa bakod na yan. Ay, aray ko, Ginoo ko, ang bigat. Ay, agoy, kabugat. So, ayan. Kasagingan, guys. <laughs> Pasok na tayo sa kailugan. Ay. Ayan, akyat tayo dito, mga guys. Ayan, ito yung struggle pagka pumupunta kami ng kailugan. Tapos, ayan, baba ulit tayo dyan sa tirik na hagdan. <laughs> Alam nyo ba guys, yung tatay ko, kaya yata sumakit yung balakang kasi nadulas daw siya rito. Di ba? Struggle, mga loves. Pagpunta dito sa ilog. Tapos dami pa niyang aso, mga langga. Tulog siguro. Yung iba dito na daan. Ayan yung ilog. Kami, doon pa kami. Kaya pasok tayo dito sa pangalawang gate-gate. <laughs> Ayan.
Aray. Ayan, lock natin. Ayan na mga langga. Andito na sa kailogan ng inyong lola. At ang lakas ng tubig, oh. Hey, hello. Hello, malaki na ikaw. Dati tuta pa lang yan. Ngayon malaki na siya. Ang aso. Ayun, ang ilog, oh. Tingnan nyo. Ang lakas. Yung mga nag-garden-garden dito, nakakaani din sila pagdating ng ano, tag-ani. So, ayun na. Ayun, oh, nauka yung area doon banda, oh. Ayun, oh, nauka. Pantay siya dapat yan sa bakod, eh. Ang laki ng uka niya. Ito na kami. Siyempre, ayun na yung kubo ng aking tatay. Ang laki na ng mangga. Oh. Ang laki na ng mangga. Hello, Max. Ayun na si Max. Hello, baby. <laughs> Ayan. Oh, may patola ang aking tatay, oh. Ako na naman ang nandito. Ayan, ang alugbati ng aking tatay. Ko yung luyang dilaw, oh, tingnan nyo, malagong malago na. Serpentina. Hello, Max. <laughs> Uy, ayun, oh, may bunga yung saging, oh. Kita nyo. Maliit nga lang. Yan, oh. Oh, ayan, oh. So, halika na. Ayan ang Max, baby. <laughs> Nag-iiyak na. <laughs> Pasok-pasok na tayo sa munting kubo ng aking tatay. Ang tagpi-tagping kubo ng aking tatay. Welcome, welcome. Ayan. Yan. Kaya ako laging nandito kasi itong Max Max na ito, pakakainin natin. O, kumusta na? Asan na yung kasama mong pusa? Yan. Pagka ganito kasing, yan, umuulan na naman, oh. Ito kasing umuulan, sumasakit ang mga bukong-bukong ni Papay. Ayan na ang Max.
Tapos ngayon, kagabi okay pa naman siya. Kaya lang, pagbangon niya kaninang umaga, nagtatawag daw siya sa amin. Bandang mga alas 3 kasi hindi raw siya makabangon. So, ayun, masakit ang kanyang balakang. Bigla na lang sumumpong, di namin malaman. Kaya ako ang nandito sa ngayon. Ayan ang alaga ni Papang Miming. Ang cute-cute na. Hello, Denise! Denise! Ayan ang alaga ni Papa, oh. Hello, Denise! Andito ako, Denise. Makakainin kita. Oh, cute-cute naman. Denise! Ayan na naman ang ilog, mga loves, oh. Ang laki na naman ng ilog. Siyempre, pagka ganyang bumabaha-baha, malabo ang kailugan. Pero hindi na siya masyadong ano, medyo humupa na siya kasi ayun oh. Medyo nakikita na yung ano. So ayan ang eksena natin dito sa kailogan ngayon. At least ngayon, ganyan na lang ang ano. Medyo may init-init na. May talabong oh. Medyo may init-init na tapos hindi na ganun kalaki ang ilog. Kaya yata sumakit ang balakang ng tatay ko kasi tingnan niyo mga love. Nagbakod-bakod na naman siya. Ito yung kwinento niya sa akin nung isang araw. Ayan. Ayan. Mga bagong palit. Oh. Bagong palit ang bakod niya. Kung bakit ba naman kasi magbakod na. Eh, ang taas kaya nito. Magmula doon sa ilog, ang taas kaya nito. Oh. Ayan oh. Sino kaya ang mga ngahas na umakyat niyan dyan? Eh, mataas naman tong <laughs> kinatatayuan ng ano. Tingnan nyo ang ano, palibhasa 2 weeks na na nag-iinulan, ayan, nagkaroon na ng mga parang, ano bang tawag nito? Parang lumot-lumot, damo-damo, oh, di ba? Sobrang ano ng ulan. Ayan, wala nang lupa. Kita ng mga bato-bato. Litaw na ang mga ugat. Ayan ang kanyang ano. Kaya ganun, sumakit na naman ang kanyang balakang dahil kung ano-ano na naman pinagagagawa. So, ayan, andito ulit tayo sa ilog. Siyempre, iikot ko uli kayo dito sa ano. Ayan ang mangga, mga bayabas, mga kunting saging. Ayan, oh, tingnan nyo. Ang laki ng ilog ngayon kasi tingnan nyo, oh, nakarating na dito sa gilid. Dati wala yan, buhangin lang yan makikita dyan. Ah. Sumalawak talaga ang ilog.
Mga serpentina. So ito yung mga langga oh. Ay, yung mga buto-buto na yan. Ayan yung nagpaparami ng serpentina. Pag nahulog yan siya dyan, tapos sa sunod taon, kung mamatay man siya, yung mga buto na yan, yan uli ang mamumunga. Uy, hala si Papa, hindi nakita ang okra. Ayan mga langga, oh. So, sayang, magulang na yung dalawang okra. So, hindi niya dinala. Ano, Max? <laughs> Ay, si Max, oh. Diyan ka lang. Sayang naman yung okra. Ito mga langga, pinagawa namin to, kulungan ng baboy. Pero never pa kami nakapagbuhay ng baboy. So, ganyan lang muna talaga siya. Kasi hindi pa naman talaga siya tapos. Wala pang ano sa sahig. Kasi nire-ready lang talaga to namin sa pag-senior ni Bert, ni Habi ba. Hindi pa naman kasi senior, so ganyan lang muna siya. So, kung sakali pagka-senior na kami, baka yun ang mangyayari dito. Pero ito rito, yung kapatid ko, nakabuhay na siya ng dalawang baboy rito. So ngayon, ganyan lang muna siya. So ito, tingnan uli natin. Kahapon, meron pala siyang patola, ang daming bulaklak. Nagdala siya sa akin ng ano. So ayan oh. Ayan. Merong tutubo oh. Nakita niyo ba? Yan. Alam niyo mga langga, yung <laughs> naalala ko, uy, dalawa sila oh, ayan. Dalawa. Naalala ko yung nanay ko pagka ganyan daw, wag ituro-turo ang ano, kasi mausog daw kuno yan, mausog, hindi lalaki at mapipitas siya, kaya bawal daw kuno ituro-turo pagka ganyan na merong namumunga. Turo na lang daw kuno ng nguso, wag na lang daw ituro ng daliri. So ayan, kaya hindi ko itinuro ng aking daliri. Nagdala nga pala ang aking tatay kagabi ng patola. So mamaya iluluto ko yun. Ayan oh. Ito oh, sangig oh. Sinong gustong humingi? Masarap to sa tinolang manok, lalo ngayon nagtatag-ulanin. Sangig, basta oh. Yung ano ng tatay ko. Ano bang tawag nito? Tanglad. Lumalago. Lumalago talaga siya basta ulan. Itong area na to dito, palagay ko lupang lupa talaga to. Kasi lumalaki si mangga. Kung ikumpara ko dun sa likuran na nanggaling tayo kanina, doon kasi puro adobe na. Pero ito mukhang lupa siya kasi lumalago yung ano, mangga na yun. At ayan, yung buko. Lumalago na rin. Alaala din yan ng nanay ko. Yan, nanay ko rin ang nagtanim niyan.
O siya, halika na. Naikot ko na kayo. Akyat na tayo doon. Mamaya na ako 2:00 uwi sa bahay. Dito na muna ako. Samahan ko na muna si Max. Nung buhay pa yung aking nanay, madalas kami dito. Minsan dito pa nga kami natutulog eh. Nung buhay pa siya. Kaya tong mga puno na ito, tong mga mangga na ito, kung inyong makikita, tanim to naming dalawa. Kasi pag bumibili kami, <laughs> kumakain kami, tinatanim namin. So, alaala talaga niya tong mga mangga na to. At nagbunga na nga siya nung nakaraang taon, kaya tuwang-tuwa kami. Natutulog kami dito minsan ano, dalawang gabi. Tapos araw-araw pumupunta talaga kami rito, kaya ang laki talaga ng ano, alaala sa akin ng ano na to. Kubo-kubo at ilog-ilog sa bahay na to ni Mama. Kaya ayan. Alam niyo bang meron ng gustong bumili nito? Ayaw lang namin tong ibenta kasi siyempre memories to ni Mama. At siyempre, kung matanda na kaming dalawa ni Hubby, dito na lang din kami maglibang-libang. May plano kami dito sa lupang ito eh. Kaya sa ngayon, ganyan lang muna talaga siya. Napunta talaga ako rito sa ilog. <laughs> Oo, nalulungkot talaga ako kasi sabi ko nga sa inyo dati sa aking mga vlog, maraming memories talaga sa akin tong ilog na to. So ayan, andito na naman tayo. <laughs> Tuwing napupunta talaga ako rito, emotional ako dito. At may times talaga na nagka-crying-crying talaga ako rito. Kasi ang daming alaala rito ni Mama. Lalo na ngayon, magti 3 years na si Mama. Magti third year anniversary na ang kanyang pagkawala sa September 10. So ayun, nakakalungkot lang talaga. O, tingnan nyo. Tingnan nyo yung kailugan. Ayun, oh. O, di ba? Pero medyo hupa-hupa na. So, yun lang mga love. I-end ko na tong aking video at medyo mahaba-haba na. Thank you so much for watching. See you on my next video. Maraming salamat. Thank you so much sa mga support ninyo, sa panonood ninyo sa aking mga lingaw-lingaw vlog. Maraming maraming salamat. See you sa next kong video and bye-bye. Please don't ano, forget to subscribe my YouTube channel. <laughs> Nakalimutan ko. Rheve Bisdak. Ayun, Rheve Bisdak ang aking YouTube channel. Ang ating lingaw-lingaw vlog.